Good morning guys. So ngayon guys, magpapainom pala ako ng manok ng papa ko. Kumuha na nga pala ako ng tubig dyan para ipangpainom sa manok. At ngayon, papainumin ko na ang mga manok ni papa para tumaba. At para pwede nang ilaban. Maliliit pa lang pala yung mga manok ng papa ko. Alam nyo ba guys, dati rin akong nag-aalaga ng manok kaso tinamad na. Kasi nagsimula na ang pasukan. Hindi ko kasi kayang ipagsabay ang pag-aalaga ng manok at saka pag-aaral. Pero alam nyo ba guys, nasasayahan akong mag-alaga ng manok dahil lagi akong ginagalitan ng mama ko. Minsan nga gusto na akong patulugin sa mga sa manukan ng mama ko. Pagkatapos ko magpakain ng manok guys, baboy naman ang aking papakainin. Yan nga pala yung baboy niyan guys ay si Nelta. Kasi binili siya ni Nelson at Tina. Yung mga hayop sa aming tahanan ay marami rin palang pakinabang dahil pwede namin silang ibenta kung kailan kailangan. Paalam na guys, abang sa susunod na video.